Welcome back po na naman sa aming YouTube channel, mga kapiks. So ngayong araw ay nandito kami ngayon sa Danao dahil mamasyal kami. Yan po, yung sakay ko sila Mama Bex saka si saka kasama din namin sila Mama Dax at si Patpat saka Presley. Nandun, nandun na po sila sa loob. Ayun po sila. Dahil pupunta sana kami kina Jing, so naisipan namin uh, mamasyal muna dito sa Danao. Kasi may bibilin ata si Mama Dax. So ayan, tara mga extra, punta tayo sa Danao downtown. Let's go!
May matabok kita.
Kanina pa kamo nga da, pag-abot.
Hindi pala maiha.
Kikita-kita ko ni. Ako ang gamo ma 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 insima ba?
Diyan na po sila Mama Dax. Oh.
Yan, nandito kami ng Danao Plaza.
Yan, dito po kami sa ano, Danao Plaza. So, naglakad lang po sila Mama Dax. Naghanap po kami ni Pix saan siya magpa-parking. Maluwag po, maluwag. Yan, marami po dito yung ano nila. Pwedeng bilhan, char. May ano, ugis. May Angel's Burger. Doon po sila Mama Dax. Baktas na kamo, baktas. <laughs> Yan, marami po ditong ukay-ukay din mga kapiks. Yan po yung seven eleven. Mag, magkatapat po yung ano, guys, sa ano, Danao. At, so yan, pasok po kami ng Jollibee dahil gusto po nilang kumain ng ano, spaghetti at fries. Di na kamo lingkod. So yan, mag-order na po ako. Wait lang po.
Ayan, nandito po muna kami sa Jollibee kasi gustong mag-snack yung mga bata. So, si Mama Piks po yung nag-o-order. Yan. Snack muna sila. Mahilig sila sa spaghetti.
So yan mga kapiks, katapos pong mag-snack ng mga bata, punta na po kami kay Jing. Marami po yung tao dito sa ano nila. Sa Danao City. Yan, may tinutulak po sila. Black daw, sabi ni Patpat. <clears throat> Yan, yung siguro bagong park po mga kapiks. Sindak Danao. O Sidlak. Sidlak Danao pala mga kapiks. Tara, punta na po tayo ng Compostela. Yan, shortcut po kami para mas malapit po papunta kina Jing. Shortcut lang po kami, shortcut. Yan, dun po yung isang daan. Yan, malapit na po kami. Yan, dito na po kami. Yan, dito na po sila Mama Dax at papasok na po tayo sa loob ng apartment.
Yan, pasok na kami dito sa boarding house ni Jing. Nauna lang kami pumunta dito ni la Mama Pix tsaka ni Patpat naman yung sabay namin.
Man, man kita daw kay wa obay siya po no.
Hello!
Dumunit man ito.
Mayaman din. Mano? Ano? Madaluno rin sa loob. At so ayan mga kapiks. Daan po muna kami kay Jing before po kami umuwi. Or babalik ulit kami ng Danao. Pati siya daw na. Yan, bali si Chrislyn. Kasi nauran. At si Patpat lang, kami lang po muna yung ano, sinakay ni Pix at babalik po siya dun sa boarding house ni Jing para kunin si Ate Ezra at Mama Dax. Yan, dito na po sila Mama Dax.
So yung dalawa nagmamarites kahit ano lang po yung nakikita. <laughs> At meron po doon ng pancake at pritong manok. Yan ay malapit lang pala kaya pwede po kami ano, maglakad na lang.
Yan, dito muna kami. Dadaan muna kami kina Jing. Katapos namin sa boarding house niya, daan muna kami dito at bago kami pumunta ng Danao. Babalik po kasi kami kasi may bibilin po si Mama Dax. So dito kami. Silong kami kasi medyo umuulan po. At may meeting po sila. Iwan ko ang asan si Jing dyan.
Uh, we still have time. Okay, we still have time. So I'll give you only five minutes to do the task. Very brief role play or
Yan, dito po kami nakatambay kasi busy si Jing. Nandun po si Jing. Baka meron pong palaro sila. Parang may palaro. May timer. Tawaga. Tawaga. Tawaga.
Tito Jing!
Kita pa ko dito. Sila na kami dinira oras.
Yan, naghihintay kami sa kanya dito.
Tito Jing!
Yan, uwi na lang kami kasi nagbibisi si Jing. Nandun pa sa ano. Nandun sa unahan, nabibisi. Uwi na lang kami. Baka maabutan pa kami ng ulan. Balik muna kami ng Danao. Baka kami maabutan ng ulan. At so yan nga mga kapiks, naabutan nga kami ng ulan, tsaka nag-raincoat muna kami. Buti na lang may dala kaming raincoat kasi handang-handa kami <laughs> sa, sa biyahe. So sila Mama Dax ay, ewan ko kung nakasakay na sila. Oh, nandun pala. Nandun sila sa sidecar. So ayan mga kapiks, habol na lang tayo sa kanila. Let's go! Yan, nandito na ulit kami sa Danao, Gaisano. Hinihintay lang namin sila Mama Dax kasi nauna kami. Apat.
At yan o mga kapiks, dumiretso na lang kami umuwi sa bahay. Hindi po yung, hindi po natuloy yung pagbalik namin sa pagpasyal. So sila mama ay dumiretso na rin sumakay ng multicab papunta dito sa Sugod o Catmon. So nauna pala kami umuwi kinala mama at nabasang-basa kami sa ulan. So yan si Sia. Sayaw na lang ng sayaw kasi hindi nakasama. Yung sumama siya, nababasa din.
Kaya klase.
So yan, nabasa po kami sa pag-uwi namin at ito po yung mga damit namin basang-basa sa ulan. Yan. Tsaka nandun na silang dalawa. Timing talaga tong ulan na to. At sila mama ay dun, dun pala bumaba sa may Catmon sa gym kasi hinihintay nila si Sansan para ano, sabi-sabi na lang silang umuwi. So baka maya-maya pa si Sansan lumabas. Eh, anong ano oras? Alas five forty-five. So sakto umuulan pa. Ulan-ulan pa. Yan, nagchat na si mama ng papa ko sa na, na sila sa Catmon Gym at dalawa kami ni Papa pupunta rin. Kaya raincoat ulit tayo. Palit na lang ako ng damit kasi umuulan pa. So kunin ko lang muna sila mga kapiks. Yan, nandito na po kami at nakapagluto na rin po kami ng hapunan po namin ngayong gabi. At ito po yung ulam namin mga kapiks. Ayan. Baboy na sinampalukan mga kapiks dahil meron po dito sampalok kaya ito po yung hinalan pang paasim. At saka isang kalderong sabaw kasi ulanan po kami, malamig, kailangan ng sabaw. So ayan mga kapiks, kain po tayo.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which we about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Daddy God, pray provide food for those who have nothing to eat. Amen.
So ayan mga kapiks, tara, kain po tayo.
Gislin.
Iba't era kuno.